Bitiwan niyo yan! Baba niyo yan! Baba mo yan!
Pre! Paparaw!
Ooh. Nice one. Uy! Bira. Uy!
Buhay pa ba yung dalawa?
Check nyo nga. Ano ba naman eh? Ba't mo ginawa yun?
Pasensya na. Inaatake yung mga kasama mo eh. Eh, tinuluyan ko. Ayos ba?
Paano namin iimbestigahan yan?
Sorry. Oh, sandali. Tumutulong lang ako.
Sige, sige, sige na, sige na. Bahala dyan.
Mahal,
Bakit?
tayo ka nga diretso.
Bakit yung pinapatay yung diretso?
Hindi, tayo ka lang.
Bakit? Oh. Oh.
Parang kakasing katawan mo kasi si Bangkil.
Lolong?
Boss Mahal.
Ikaw nga. Ikaw nga si Bangkil? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Hindi mo ba siya kilala? Kasi atubaw din daw siya.
O paano mo naman makikilala yun eh? Ayaw nga magpakilala, di ba?
Dahil ayoko mag-alala ka.
Kaya okay lang na magsinungaling ka.
Boss Mahal, hindi naman ako nagsinungaling eh. Hindi lang ako...
Hindi mo lang talaga sinabi. Ganon din yun, Long eh. Alam mo, Long, sa totoo lang, ang tagal ko nang kinukutuban eh. Pero alam mo yung sinabi ko sa sarili ko? Hmm? Sabi ko, bakit naman niya hindi sasabihin sa akin? Diba? Sabi ko, kaya niya bang magsinungaling sa akin?
Gusto ko lang naman tumulong. Ayoko lang sanang maranasan ng iba kung ano yung naranasan ko noon. Ayoko nang mawalan ng mga mahal ko sa buhay. At sa kaya ko ito ginagawa para sa inyo. Para protektahan lahat ng mga taga-Tumahan, para maging ligtas silang lahat.
Pero Lolong, hindi mo trabaho yun. Long, pabayaan mo yung mga pulis. Magtiwala tayo kay Mayor.
At anong gusto mo? At wala akong gagawin kahit na pwede naman akong tumulong sa mga tao.
Long, hindi ko kine-question yung pagtulong mo. Ang sa akin lang, ang gusto ko lang sabihin,
Hanggang may himig pa akong
Long, na hindi ko kaya na mawala ka.
Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y
Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Parang awa mo na, Long. Huwag mo naman ipahamak yung sarili mo. Long, hindi porket hindi ka nasusugatan, ibig sabihin nun, hindi ka na pwedeng mamatay.
giliw,
Hindi ganun yun eh.
ikaw ay aking lilisanin,
Long, ilang atubaw na ba yung kakilala natin na namatay na?
lumayo sa iyong piling at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
Ilan na sila, Long? Kaya sana naman naintindihan mo ko. Sana naintindihan mo yung nararamdaman ko, Long. Long, hindi ko kaya na mawala ka. Hindi ko kaya mawala ka.
Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman.
Patawarin mo sana ako.
Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang.
Patawarin mo ako kung hindi ko man lang naisip kung ano yung mararamdaman mo.
Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig.
Pero kung ito yung gusto mo, ititigil ko.
Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig.
Ititigil ko para sa'yo. Kasi mahal kita at hindi ko kayang mawala ka.
Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kitang mahal? Hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawa lumayo.